Naputol na mga kaagri yung aking uh, asarol. Kaya hanap ko ngayon ng ano, panibagong gagamitin kong tangkay. Ah, naputol na eh. Medyo may katagalan na kasi kaya naputol na. Ayusin ko na para ano, magamit ko doon sa aking uh, tatamnan ng patola. Ano-mano lang ang ginagawa ko mga kaagri, hindi na ako nagpapararo. Kung saan lang ako magtatanim, yun lang ang aking uh, binubungkal. Maghanap tayo ng pampalit na puluhan mga kaagri. Daming bunga mga kaagri, oh. Tibig. Tawag niya sa amin tibig mga kaagri, oh. Daming bunga, oh. Talagang punong-puno, oh. Hanggang sa ilalim ng puno niya, oh. Pati yung mga sanga, oh, punong-puno ng bunga. Grabe, tinding mamunga pala niyan. Ayan, ang kukunin ko mga kaagri. Yung isang maliit na yon. Yung maganda yan. Madre de Cacao yan mga kaagri. Kaya sigurado matibay. Yan ang kukunin ko mga kaagri.
Ito mga ka-agri. Ganda nito. Matibay ito na puluhan ng ating patik. Talagang taon ang aabutin nito. Madre de cacao. Matigas siya na kahoy. Oh. Nakita nyo yung ano niya, oh, talagang ano, namumula-mula na yung kulay ng ano, pinakakahoy niya. Sige mga ka-agri, sa susunod na video na lang ulit. Sana may natutunan kayong tips sa video ito. God bless to all.